Hi guys, welcome to my vlog. So, ito pala kasama ko, tapos ako. Gumagala <laughs> pala kami. Siyempre, gumagala kami dito. Ano ba gagawin namin dito? Oh, uh, ayan siya. Kali na pa yan kumakain. Tapos, andito pala kami. Oh. Cinema. So, oh, yun, nagpapahangin na kami dito. Ayan pala yung ano dito, lubi guys. Ah, di lubi diba? Kaso maliliit bunga nito guys. Ito yung lubi ng ano, Saudi. Ayan. Ayan dito kami yung oh. uh, cinema. So, maglalakad na kami guys. Iikot-ikot kami. Mag-iikot-ikot. Ayan. Dito na kami yung oh. Oh, kaganda dito guys oh. Guys, oh. <laughs> ah, mata mong ihi. Lata, mong Guys, kahiyan na kasama, guys. Iihi daw siya. Ayan. Mong na mi, guys, kung ah, ihi anan Okay. <laughs> Hindi na <laughs> daw niya makakaya. Mga na mag-picture-picture. So, Mangita mag CR ani ron ambot asa may magkitag CR ni. Sini man di agud di o. Di mata pwede ana. Dire da sa Aha man ta mangita ana. Aha ta wit tag CR. Na mo diri dire karon nang lagbang ang kay kapitaw. Diha lagi duya lagi na maglagdigin mo yun na magtagak yung tubig no so ayun na lang muna guys yung update namin for today's video uh, next video magkikita kita tayo ulit bye bye